Hello, good morning ulit sa ating mga ka-Facebookers dyan. Since last day natin dito sa Mindanao, nauuhaw tayo mga kaibigan. Parang gusto kong kumain ng buko, uminom ng buko at kumain na rin ng buko. Anyways, paano kaya to? Wala nang laman yung bulsa ko. Tingnan nyo, oh. Wala talagang pera. Paano kaya to? Wala tayong pera. Pero to gawin natin mga kaibigan. Since nasa probinsya tayo, challenge tayo, hihingi ng buko, walang bayad. Kasama po natin yung aking dalaga. Yan.
Hi!
Hihingi tayo ng buko mga igan. Tingnan natin ha. <clears throat> Tao po! Tao po! <clears throat> Tingnan natin kung anong meron dito mga yun, may buko.
Tao, may tao ba?
Yan oh. Swerte. May buko nga. Ang tanong,
Dami.
bibigyan kaya tayo? Yan ang susubukan natin. Hello po, magandang araw. Ay, sir.
Oh, ano sir?
Pwede ta makapangayog buko, sir. Wa man gud may kwarta, sir. Oy, mutilaw ta mi para lang mi makaon bag mainom.
Ah, wala problema sir eh. Basta diri sa probinsya, basta mangayo lang gid ka. Aw, libre na siya.
Uy, ayos.
Wow. Salamat kay sir.
May isa pa yan, okay na.
Libre, libre, libre mga kaibigan, libre, libre yung buko, walang bayad. Tingnan natin kung talagang bibigyan tayo nito. Sige sir, kahit dalawa lang sir. Shout out <clears throat> sa ating isang viewers, no? Rochelle Marie Patulilik Timpla. Kumusta ka na dyan, nak? <clears throat> No? Salamat sa viewing. Instant tayo, instant. Instant tayo mga friend. Humingi tayo ngayon. Tumango agad, tapos aakyat din siya agad. Be, tingnan natin. Hi, swerte. Tayo na yung nanghingi, sila pa yung umakyat. Ayan oh. Mga kaibigan, umakyat talaga. Ang bait talaga di. Pag nandito ka talaga sa probinsya, walang problema.
Wow.
Yun na. Isa.
Dalawa. Yun. Sir, tama na sir. Dalawa lang sir. Nakakahiya naman. O, di ba? Kitang-kita nyo mga friends, pag nasa probinsya ka, makakalibre talaga tayo. Ayan oh. Yan, kinuha na ng aking dalaga, buko. Yan, pababa na. Kaya payo ko sa ating mga nasa Maynila, nasa Cagayan, nasa Davao, nasa Cebu, o kahit aling syudad ka man ng Pilipinas. Kung hirap kayo kumain ng kahit na anong prutas, umuwi lang kayo sa probinsya kung saan kayo nanggaling. Kung wala kang tanim, ay magtanim ka na rin. Pero kung gusto mo nang kumain, humingi ka ng kamatis, tanglad, sibuyas, buko at kung anumang prutas, lumapit ka lang sa kapitbahay kung mayroon sila. Tiyak, bibigyan ka.